O hala, di ana man po nagkamang-kamang. Unsa man yung kini kine. Ay, karam mo mo kita aneh. So na ay bagka very nice nga umang. Pagka nindot agad sa yahang baylanan. Sa iyahang tipaka. Pagka nindot yad. Nundira. Mura manisya og kuno hapon-hapon pero na pang ani mga bro nga uh, makaon kung nga yung uh, klase nga crab uh, na uh, na siya gipasan pasan nga uh, kung saan yung yung gipasan nga uh, perti maning yung pagalaparan eh so hmm. akong i-clarify ni kung makaon ba ni or dili kay um, makaon ka ni o kung makikita ko kung bani ba ni ako ka na ni hindi na ako may dugay dugay pa ako yung na yun so kaysa may naswito makaon ba ni or dili so comment lang kung pwede ba siya kaulod eh ito na timan kung bagan sa iyang forma maka-attract mga ayaw niya dagko kaayaw mga iyang